So, what's up mga kabsat? Bali, nagluluto tayo dito sa kalan na kuan, kahoy. Eto. Bali, naubusan kami ng gasol guys. Naluto ako nung kuan, nung konting karne, tapos sasahugan ko ng kuan, ng ombok. Tapos may dalawang itlog. Ito yung kuan guys, yung hiniram namin pressure cooker. Pero may tagas na siya oh. Bali nilaga guys, konting pata lang ito. Hindi na siya nag-ano kasi may tagas na yata. Lumang-luma na tong pressure cooker na to. So yan guys, pwede na siguro to. Medyo pan muna natin, ilihis muna natin sa apoy para mag-release yung pressure niya. Kasi ilalagay na natin tong ombok. Ayan. Salang natin. Yan guys, oh, konting karne lang yan na pata. Lalagay na natin to. Yan guys, malinis naman tong kamay ko. Naghugas na ako kanina. Yan yung baby ko guys, oh, naglalaro. Hi ka na anak, oh, hi ka na. Pat! Hi ka na ah. So yan guys, busy siya. Maraming gulay. Umbok to guys, umbok. Isang piraso lang to pero napakadami na. Dito sa probinsya guys, hindi nawawala yung mga ganitong lutuan. Kahoy. Masarap din kasi ang luto ng kahoy eh. Kasi ito, paypayan lang natin. Ayan pala guys, oh, yung kwan, yung sayote. Sayote yung mga yan. Bali nagpitas na ako kahapon dyan. Hindi ko lang na-vlog kasi kwan. Inulam namin. Sayote lahat yan guys hanggang doon. Pero hindi pa ano guys, may mga kwan lang na unang bunga lang pero pinitas ko na. Hindi pa siya nagbubunga. Ayun lang nauna kahapon dyan na tatlo. Na medyo maliliit pa. Eto guys, dito tayo namitas kahapon ng ano, sayote. Dito, pero wala na siyang bunga. Yung paunang bunga niya lang yun. Ay, natumba na tong saluyot ko.
Dito ako kumukuha ng mga gulay-gulay na pinagsasahog ko guys. Ito may kamote dito, pero may sayote pa dito oh, isa. Pero maliit pa. Hindi ko lang alam kung may nakaligtaan akong bunga dito na hindi ko nakita. So yun guys, wala naman. Ito na yung kalan ko guys. So dito lang sa likod. May sili din tayo dito, sili. May bunga na siya. Actually malaki na tong guys, tong sili nung nilipat ko. Tapos ito yung mga sayote natin. Ito hindi pa namumunga to. Oh, sayote lahat yan guys. Hanggang doon. Sigurado pag namunga to marami-rami. Tsaka maglalambitin sila dito sa ilalim. Oh, ito. May trellis hanggang doon guys. Ito, galing dito, gumagapang na siya papunta doon. Doon sa banda roon. So yan guys, bali manghiram tayo ng tubig. Ito yung tubig namin galing sa bundok guys. Bali dito yung dugtungan na papunta sa bahay nila mami. Ito rin yung papunta sa bahay namin. Pero ito guys, may ano pa dyan, may dugtungan pa doon na papunta dito sa kabilang bahay. Tapos bago sa amin. Pero walang tao ngayon dyan guys, kaya diretso na ito sa bahay, nakadugtong na doon. Ito, papunta doon kila mami. Pero ito sa bahay na. Ayan guys, nakaararo na pala sila dito. Pero hanggang doon lang muna, tapos hanggang dito. Bali sa amin ito guys. Hanggang doon sa nararo doon. Hanggang dito. Pero doon sa banda roon hindi pa nararo. Pinararo na ni daddy to kasi kon magpupunla na sila ng palay. Para makapagpunla na, ano, tsaka ayusin ito. Ito pipinasin pagka kwan, pagka malapit ng kwan, yung punla pagka malapit ng pwedeng itanim, tsaka sila magpipinish dito. So yan guys, tignan natin yung kwan, manok namin na kwan, napisa na. Pero kinulong ko kasi kwan guys, ilan lang yung natitirang kwan, sisiw niya pag nakawala. Ito guys, 10 itong napisa niya. Sana mabuhay na lahat ito kasi nakakulong na. Ayun o. 2, 4, ayun ako na. 2, 4, 6, 8, 10. 10 pa lang naman guys. Pero ilang araw pa lang naman yan bago ko nilagay dito. Pang dalawang araw niya pa lang yata ngayon. Pero malalakas na yung mga sisiw niya.
Pagka nakawala lang kasi sila dyan sa paligid guys, ano, kinakain yata ng kuwan, aso. Hindi kaya daga. Buti dito guys, ligtas na sila sa aso kasi kuwan. Kasi may hindi na sila makapasok dito. Ito na yung irigasyon guys. Minsan din guys, kasi guys, nahulog sila dyan. Ayun, wala na. Naanod na sila dun sa baba. Ano yan? Ibalik mo din yan bomba doon ah. Pinagkuhanan mo ah. Opo.
Oh,
Ibalik mo din yan ah.
hindi naman ako, hindi ito lang butas ito.
O sige na, ibalik mo din yung bomba doon para hindi maano.
Mawala.
Opo. At guys, tignan natin yung luluto natin. Okay na to. Ayan. Kama-overcook na siya. Yeah. Ayan. Dalhin na natin dito at kakain na tayo.
Papa, ayos na.
Pa. May konting karne naman na nilaga. Ayan. Tapos may itlog. Ayan. Tikman natin. Sarap. Simpleng ulam sa probinsya guys. Ito, tatabi natin tong kahoy na ano, para hindi na matunaw, hindi maging abo lahat. Para magagamit na naman sa susunod. Yan. Yan guys, kain tayo.
Kain po.
Pat!
Akin na yan, chili oil. Ano ko ah.
Tanay.
Tanay.
Matang.
Chili oil. Sarap ng gulay, guys.
Ombok.
Ombo.
Aldrin! Sa ate amin nun.
Hindi.
Ang init.